Nailigtas sa posibleng pagkabulag ang isang batang babae mula sa Barangay Collado sa bayan ng Talavera. Ang batang si Maraiah Isabelle Marcelo sa murang edad ay tinamaan ng sakit sa mata, bagamat patuloy na lumalala ang kanyang karamdaman, hindi siya maipa-opera agad dahil sa kahirapan ng buhay. Halos kulang pa ang kinikita ng kanyang ama na isang construction worker upang matustusan ng kanilang pang-araw-araw na pangangailangan.
Ito po yung bata na nakita po natin sa ating baranggayan, sa barangay ng Collado. Nakita po ng ating doktor na yung kanyang mata ay kailangan operahan dahil sa murang edad niya ay nagkaroon siya ng katarata.
Matapos malaman nina Mayor J R Santos at Vice Mayor Nerivi Santos Martinez ang kalagayan ni Maraiah, agad nilang ipinagbigay alam ang problema sa Federasyon ng mga Zumbaleras ng Talavera na pinangungunahan ni Ginang Leonor Atraje. Agad na naglunsad ang grupo ng isang Zumba for a Cause na layo matulungan ang batang si Maraiah.
Ang batang ito na magiging beneficiary ng ating programa para mapaoperahan ng libre yung kanyang mata. Palakpakan niyo nga po si Maraiah at ang kanyang tatay. Ate Leonor, ang ating Pangulo ng Zumbaleras of Talavera Federation, at Ate Mami L V na mag-award sa kanya. Sila po ay nakalikom sa ngayon ng mahigit ten thousand pesos, ah, twelve thousand seven hundred fifty pesos. At kami po ni Mayor ay mag-aabot din sa kanya ng ten thousand pesos para uh, mapuno yung halaga na kailangan niya para po siya ay maoperahan.
Samantala, nagpapasalamat si Mayor J R Santos at Vice Mayor Nerivi Santos Martinez sa grupo ng mga Zumbaleras na nakiisa sa kanilang pagtulong kay Maraiah. Dahil sa kanilang suporta, nakatakda ng operahan si Maraiah ngayong Marso labing siyete, twenty twenty-five. Para sa Balita Nueva Ecija, ako si Aga Linsangan, nagulat para sa D W N E Teleradyo, ang inyong kakampi.